um napay na ako isa isa ko na, uh, before pa sa year 2003 na uh, na ako sa hilanan ang uh, na ako sa hilanan unya unsa uh, yung dan ane ha um, um, ano um lakturon lang ako pero uh, isasayin ko kompleto ko makompleto ko ah uh, gikan ko PMI uh, school of PMI uh, di news ah uh, sikat pa ng graduation yah sikat sim musikan no, sim ta. Ah, sige, sige, mo kasi kanya. ni gida ko sa kumagwang dito sa Manila para mag mag uh, tuon ko o security guard ako mismo ang niingon nga mag security guard una ko kay para makamaw ko trabaho daan Yan, ako eh, experience sa trabaho makamaw ako ko trabaho kung galing makagraduate ko uh, ako ko na ko trabaho mo nga ang ipida uh, ko niya dito sa Manila pag dito sa Manila uh, <clears throat> mga one month kapag dito na no, uh, balik ko kayo na hindi uh, kang na ko dito po niya oh, uh, nanghasi na hindi uh, kang mga dito, uh, nagalain mga buka ang mga hasi hasi na, na ginitan po ko na mo nga uh, na balik ko dito ko si City. kay Cebu City, nanto ko sa Cebu City na Uh, abot dahil yun pag dito sa Cebu City um, ko dito mga kapin ega kapin niya um, ni -uli ko dito sa buhol sa buhol um, na pundo ko dito mga tulong si mana siguro o pila o mga buwan batulapin. tapos naabot na po siya kung magwang dito po ko dito sa ah uh, Mindanao. Kaya dito na po sila nag-destino sa Mindanao. So, dito sa Mindanao, uh, nag-training ko dito security. Security guard, uh, ang trabaho. Tapos, uh, na fire out kay um, tungkol sa itawag ngayon ng dan. na nabalik ko din sa buhol uh, pagka floating na ko na floating ko kanya uh, di, sa buhol mga marso siguro 2002 um na ko si busite niya na na gym na kuyog ko yog si busite kuyog dito niya dito na po dito sa akong uh, dito sa apas uh, si busite uh, dito nag mi o semana tinda dito uh, ang ko na kami na tinda sa sila mga tinda sa akong uh, mga pagkaon year 2002 um, na uh, 2003 year 2003 um, Marso 2003 um, pagka Abril ni mom ni ang game na ko hostage kunya man um, ato mga um, uh, si simana dito uh, na po kunin he na um, um, uh, si Mana siguro, hindi balik ito kung may niya yeah, ito sa Mindanao um, mga pila to kasumana dito gihasi na po ay mga tao na hasi dito niya yeah, ako julay na ang target ba nga uh, uh, yeah, ya mo no, to nga ni sibat ko kay damog mga kutsilyo niya yeah, nag inuman o oh, niya yeah, uh, kaya opisina man sa security agency akong amuang isakaan so ni sibat ko ni uli ko din sa buhol pag sa uh, nasa ag ko nabot sa ubay nabot sa ubay um, uh, nanawag ko sa pulis katigbian tapos uh, na tubag sila nasa kay ko pagkabuntag nalitom ko nakahigda sa ubay dari sa hagna agna nila na ante sa ako ang inahano ako magwang uh, na ana uh, uli ko din eh. pabuti sa ilanan gihasi mo ko nila gihasi mo nila mas semana siguro si kan akong nga na truma kung taman nya wala ko eh na sila mga palaka istorya na buwan na kuno na na panahon na wala eh ilang utok sila rin may nabuwan na na sila ilang utok mo nga ako ibligya ba mo na nga ila kong ibong buwan mga nang gatuo sila nga ako nabuang na pero ako ba ang buang normal ako kung pangisip uh, uh, na ito mga apoy batis o una pero karoon na lang